Mga kapakners, maulang araw sa inyo. Talagang may bagyo yata ay naisipan namin maglambat mga kapakners. Kaya ko, syempre nakapayong ang bida ay bawal po tayo magkasakit kasi wala pong mag-alaga sa atin.
Kaya ilaw, nilagay.
Kasama natin si Jay na naman, ang ating kasama lagi panlulukan, si, si Boss Carlo. Iyo, si Pakners. Sino kasama pa natin? Pare Mac! Parang Himak yan. Si Ilong. Ilong, Ilong, Ilong ka po.
Oh!
Si Parang Jimmy.
Mapugi!
Ayun pala si Parang Jimmy, kasama natin. Tsaka yan si si Maring Rizalin, kasama na din natin.
Ay, lagayan, iniwan niyo.
Mga
Lalagyan po.
Ay, kala ka rin lalabatin natin. Doon pa daw tayo mga kapakners. Kala ko hindi na.
A few moments later.
Mga kapakners, ari daw yun. Hindi ko alam kung napaglambatan na daw. Gawa nung may ano na yun oh.
Tara.
Testing din.
Na nga yan?
Ano?
Walang bata na nga yan.
Yan ang ating paglalambatan.
Baka na ano na.
Mga kapakners, nilaladlad na po yung ating lambat na ngayon na tayo nakasama sa bagong lambat na yan eh. Yun sila ay nung nambanak sila, hindi tayo nakasama, tayo may ginawa, tapos aray naman. <laughs>
Dutan niyo, walang naman eh.
Doon sa ilog, doon sa aran, dahil namin huling bana.
Yo, yun naman ganda, sana.
Liliit lang, dahil ang liit ng lambat.
Nako, di maliliit na huli.
Pamaitan lang.
Nako.
O yung malalaki.
Sana ay binas tayo ngayon mga kapakners.
Ang tilapia nga ay nakapako, kaya kalaki.
Ko?
Malalim ng lupa.
Nasa hulihan kami, nasa hulihan kami ng lambat. Natapako ko yung tilapia kaya kalaki.
Yung ano, yung bato-bato ay
Lulusot-lusot mo lang nun.
Kung di nata nito mamaya nata nito yung
Si parang iba ko nagbabatak ng dulo.
Hindi maano. Yan, ilaw, may sabit din eh, oh.
Tapos yun ang taga ay, ay yung ano yun eh, parang Jimmy, ang kasawa po yan.
Okay, sa may pula, oh.
Aray, ang tinig. Wait, paknet!
Boss Carlo, yan, si Jai Jai Jai.
Yung, dulo, may kahoy.
Sabit din din eh. Tayo, wag mo babatakin ha. Mga kapakners, pagka may huli na tayo. Pakners, huli. Ang laki.
Hawaki, hawaki. Ano yung mga?
Ang laki. Ang laking tilapia.
Nakakawala ka. Sige.
Ang laking tilapia. Ang laking tilapia mga kapakners. Dadaisa natin.
Lumusong nga, nakita ng kulay.
<laughs> Ito mga kapakners.
Nakita ng uli.
Dadaisa natin. Kay, kay Carla. Ayan, oh, lakapad niya oh.
Oh.
Tata, isa nalagyan.
May tubig dyan sa
Hmm. Okay, okay. Yan oh. Yung. Oh, buhay naman oh. Puno ho ang ating lalagyanan mga kapakners. Ayos ah.
Puno, puno, puno.
Meron.
Ulos, ubos.
Sabi nga ni Ate,
Pa, positive, partners, positive.
sabi nga ni, ano, ni Ate
Hey!
Tay, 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 tay.
Lusing, ang ganda palang manlambat din eh.
Aba, huli nga, ayun oh. Ang laking tilapia.
Oh, partners. Ikaw na magkalinta ka na kalalaman. Yan o, masabi ka na.
Sagad na? Ay, sagad na pala. Sagad na mga kapakners. Eh, hinahabog-habog, hinahabog-habog na lang nila mga kapakners ngayon. Unahan kami ng paglalambat oh. Ay, ilang ikaw magdala na rin para hindi na ako magkanyan. Diyan na ililipat sa, sa malapit. Oh.
Sabi siya eh.
Buenas, yun, ang laki nga oh, mga kapakners. Eh, pakners nga.
Ito ko ba? Minaibaw.
Ang laki nga oh. Okay.
Ayun, putang ina.
Buenas tayo mga kapakners. Yun, nand. Meron din daw kay parang imak. Mukhang inakato na yan.
Uho!
Oh, lo! Kakalabanin ko mukha mo eh. <laughs> Ang hirap pa, ang hirap pa niwala ang parang Jimmy na yan. Ha? Ang laki nga. Galing na ng tiga bata ito. Winas nga yan.
Kahit na kurinti lang, ano.
Nga, ko, mapula nga ay. Ang lapat, mga kapakners oh.
Sabi si Pakners.
Mm-mm.
May.
Buenas nga natin paglalambat. Oh, laki.
Bulubugin mo ilalim.
Ang lapad nga niya.
Bawal mo, utos naman din eh.
Sa'yo eh.
Yun.
May may buhay.
Asa pakners, yung tinaas na yung pakners. Yun, lagay sa atin sako. At yan ay pupunin natin.
Yan, yan ang bulubugin mo. Yan.
Arere ilong.
Yan butas.
May huli na naman ulit mga kapakners. Pinipinaw gaya ng lambat natin. Pinipinaw na yung nagkakahuli pa. <laughs> Ah, parang Jimmy, may sadigkit yata. Matibay yan, di ba? <laughs> Ay! Pagpalalambat, ang, ang nilulo pala dyan, panty ng kabait, ano, para sobrang makadikit. <laughs>
Kabit. Pante ng kabait.
Ha?
Pante ng kabait.
Panty ng kabait. <laughs> Para sobrang makadikit. Ayaw.
May huli. Nakadali na ang sabit.
May huli, partners.
Oo, hindi.
Hindi, may huli daw.
Pain malalim.
Ayun, partners, ang huli siya. Sabi ko na sa'yo parang imak eh. Gaya ang kalupit yan.
Ito, hindi. Ito, hindi makakuha.
Wait lang.
Oh, you know.
Malalim.
Eh, yan, ang huli natin kay ano.
Nagpahabol pa ng dalawa.
Sabi pa ng dalawa. Hindi lang pala tatatlo.
Yo! Ayos! Partners, sa panibagong ladlad uli natin. Doon tayo galing sa kabilang kolonya. Makahuli tayo. Sana ay binas uli tayo din eh. Sana ay makarami uli tayo. Yo.
Huli agad.
Huli agad.
Ulo.
Yung. Wakay, wakay. Binas yan. Mga kapakners, may huli na.
Ay, day.
Positive.
Ite, ano?
Positive. Meron, meron niya mga kapakners. Meron niya. Parang imak na.
Ayos na, ayos na.
Ayos na.
Nakaisa na tayo.
Yeah. Ay, tuloy-tuloy na yan.
Dini tayo pare.
Malalim.
Dini, tabi. Madinis, paano yan? Ano yan?
Iikot yan at tari ipipikot natin at walang baka walang
Yo.
Mamaya, mamaya, mamaya. Mamaya, maya.
Meron uli mga kapakners. Ang dami. Ang dami nga ito, kapakners.
Ang nga lang maikot mamaya nandyan, nandyan pa yan sa ano
Teka, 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 teka.
Hindi may
Lang alam
yan.
teta mo.
pagayaw bago mamaya magkabok tayo doon.
Naidiyan. Yan! Yan, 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 yan! Yan!
Yun oh.
Oh! Partners!
Huli nga, partners.
Hop, hop, hop.
Mamaya iikot yan.
Hop, hop.
Baka bugan dyan oh.
Yung ating lagayan.
Ay, nako, iniiwan na ilaw.
Dami.
Nasaan ang huli natin?
Ang laki!
Yun. Ah, laki nga. <laughs> May tinatanggal din si Marikaw. Ayun oh.
Paano yan?
Ha? Malalim yan. Ako, hindi tayo pwede dyan. Baka tayo maglubog dyan.
Wala din to.
Dito ako dumaan.
Di, di, di.
Lamig mga partner.
Malamig. Mamaya matagay tayong isang kahong dyan.
Malamig niya ang... Tunog na ang atay.
<laughs> Kaya pala nauna pala daw, partners. Kaya nauna ang A sa B. Nauna ang alak bago ang balak.
Ay, naku, bata ka.
<laughs> Carlo! Kaya daw, aban niyo may. Kaya daw nauna ang A at K sa B. Nauna ang alak bago ang balak. <laughs> Tawanan sila eh. Ay, wag pa kasusundutin daw at baka daw magkabutas ang tagal. <laughs> Ano kaya ang pulungan na yun?
Kasama.
<laughs> Wala daw kulbita lang kasi. <laughs> Oh, lintik baka itaw. Kaya tayo daw ulan ay binabagyaw.
Kakasundutan na ng puwet.
<laughs> Yan. Iba yan, partners. Nga, tingnan.
Ay, meron, parang meron niya pare.
Aba, meron nga. Oh. <laughs> Sinahong niloloko mo daw. <laughs> Hindi naman. <laughs> Nakahuli din si Kapakners. Yo, mga Kapakners. Sana ay marami tayong mahulit para ay marami magkasama, may mauuwi sila sa kanilang mga pamilya at may ulam na mga Kapakners.
Umikot at nakasabit din sa tabi.
Yan. Naghabog natin si Pan Jimmy at si Ilong. Ay, kung hampasin ah. <laughs> Parang may galit sa tubig ay. Huli na naman, partners. Boy, huli na naman, partners eh, no? Buenas talaga ni Kapakners kaya.
Yan eh, ating iikot.
Yun. Ayos mga kapakners. Panji may.
Tog, tilapia.
Nasaan?
Ito ka kapakners. Are! Sabit ako.
Ay, huli nga mga kapakners yan. Nasaan?
Meron niya.
Yun, meron niya mga kapakners. Ayun. Oh.
Nagbulsa na naman.
Para yung pala meron.
Tinikop. Tinikop na mga tinikop na mga kapakners. Hindi natin alam kung may huli yung ano. Parang negative yata mga kapakners.
Doon. Nako, dyan na muna natin yung mga chinilas. Doon din, pupunta.
Yo, meron mga kapakners.
Yun o.
Positive.
Anim, anim, anim.
Sabi na eh, meron eh. Ay, maniwala dito. Kaya natin, daisan natin.
Mga kapakners. Pag kami nagliligan ng lamat, may huli.
Oh. Uy, no. Oh.
Ano yung papayag dyan na ano?
Hindi mawala na. Basta hindi pinipinaw, meron.
Tayo uuwi na ika. Ay,
Pinamuna din eh.
Yo, shoot. Sa lalagyan na.
Alin?
Meron yan, timapagtaas.
Yung maraming tilapia.
Yung kangkunga, yung water lilihan.
Yung doon. Yung doon sa may tabihan doon.
Kulong din.
Oo, oh, kulong.
Sa puro sabitan yun. Yung may bigger eh. Hmm?
May pigire?
Mga kapakners, patatlong hulog ng lambat natin dito sa may ating pinaghigpo ng motor.
Lakad ka lang. Kung ayaw mo.
Ito na. Sana dito na ang bunas.
Madinandaan! Dini, straight!
Ha, bunas na sana dito mga kapakners na.
Oo nga.
Oh, talagang pa.
Wala eh. Talagang tigi-tigi sa pa eh.
Dini!
Ha?
Tigi-tigi sa pa mga kapakner.
Hindi dyan, malalim dyan ay. Malalim aray. Dini!
Pasan?
Diretso nga are. Diretso din ang lambat. Bago igagayaan.
Saan dampan?
Sabing malalim nga din eh.
Malalim dyan!
Ha?
Ang gagawin natin mga kapakners ay pagayo, hilahin papagayon.
Di na nadala si ano eh.
Si man, si mag-straight.
Si Oliver.
Para din ay sa bababa ang tipo ng isda. Iyaw, puno ang ating sakaw. Ayos na. Puno sakaw. Si parang Imak, nagka-injury pa. Parang Imak na ang nangyari. Ayos na.
Nakuhol.
Nakuhol daw mga kapakners. Tawag daw dyan mga kapakners ay na.
Pukot.
Pukot. Isang duloy aray. Kabilang duloy hihilahin natin pag ganun pababaw mo lang mga kapakners.
Bakaw!
Sana ay buenas na ngayong huli. Yo, huli ulit mga kapakners.
Ay, mga kapakners.
Oh, oh aray kay oh, meron din. Babaw ga parang Imak. Wala, wala akong lalagay pa. Eh, jay, lagay mo din lalagyan. Yan. Iyo, kunin mo din yan sa yung ano.
Yan, kakagatin ng mga kakapakners na lang.
Yo. Oh, matibay na maglalambat yung mga kapakners kasama natin.
Mga kapakners, kinigutom.
Huli nga, ang galing ni parang Jimmy. Alam ko yun ah. Ay.
Parang, parang bato ito.
Ano? Ha? Bataw? Magkaka. <laughs> Magkakahuli ng bato yan. Ay!
Ang huli.
Ano yung pugita?
Pugita.
<laughs> Pugita mga kapakners, sayang.
Malaki.
Yo, mga kapakners, malaki-laki daw yung isang yan. Oh, nakay paring imak ang huli. Aba, malapad-lapad nga yung paring imak ah.
Ah, saan nagdaan ito?
May huli, nakakadalawa na. Yo, nilagay na sa sakaw. Di kita eh, nang tutaw.
Oh, dahil nito tayo. Ang isda ay ano, nahuhuli na sa lambat.
Ha? Hiram din si Ilong. Magaling ang ating lambat mga kapakners. Ang dami natin huli.
Sige lang.
Ano, sama-sama na. Tinitikop na. Tikop na.
Hmm, hihigit mo lang din doon.
Ay! Yan o, yan o mga kapakners, yan o. Yan, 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 yan o. Yan o. Yo, nang ginagaya ko, kapakners. Iya! Dumali na.
Ang cute, mga kapakners.
Bakit?
Tara.
Ano ay, malaki meron.
Oh.
Oh, tama tama maliliit, dala din ito.
Nasaan?
Malalaki, dala.
Aba.
Maliliit, malalaki, dala.
Meron din din eh, mga kapakners.
Putak na talaga hatara eh. Utarog na.
<laughs> Darag ah. Darag daw, darag. <laughs> Tika ilaw.
Hindi na matuwid.
Tapos yung ating huli tingin. Yan o.
Yung isa taga ay din.
Oh, kita niya.
Huwag ka nang mag-ano doon.
Yan, ang ating huli mga kapakners. Malalaki siya. Kapakners, may na-chimpuan tayo. Yan, si Kawa. Anong pangalan mo tayo?
Michael po.
Yo, si Michael. Subscriber natin niya mga kapakners.
Ah, Junior ah, Junior ah.
Tsaka ito, ito. Oh, oh. Ah, tay!
Ah.
Uuwi ng mamimingwit at nilalamig na mga kapakners.
Na ano yung kamay?
<laughs> Ay, nakaw. Oo, natagtag. Natanggal daw mga kapakners. Kaya, ay, kaya tuwat, kaya pala, lakas mo. <laughs> Dito na tayo magdadali. Dito nga ka, Pakners. Buti may dala tayong payong mga kapakners. Oh. Para safety first lagi tayo. Bawal magkasakit.
At walang mag-aalaga.
Very good.
Pasukob kami at kayo wala ding mag-aalaga.
<laughs> Pag lalamigin ka. Ano?
Yan, ano ka sa Isa na lang. Dito. Huwag pa pala doon sa babang yaw. Papaano?
Paano?
Ay, walang buya? Walang buya ang una?
Ayun kaya.
Dapat may buya tayong una.
Pare, pag ano?
Buya.
Ito lakas ng agos mga kapakners, oh.
Buya. Bubuhos doon sa dulo. Kahit bumalik sa gilid.
Ano?
Papaano doon sa tubig.
Kuritineng. Ang ganda na rin ah.
Hindi, kailangan may tao doon sa unahan. Ah,
Meanwhile.
Ito yung mga kapakners.
Nako, si pare ko ba? Naglalaba na ng lamig.
<laughs> Nilalo. Oh, ano nangyari na dyan? Ano nangyari na dyan? Nila, nilalang na pakners. Ano nilalamig na? Dapat pala may bound dyan. <laughs>
Wala.
Wala tayong pampainit na dala eh, mga kapakner.
Yun na lang ang na ano.
Matibay si Parin Jimmy. Hindi pala sa lamig yan. Inayay na ulit mga kapakners.
Nandiyan ang karpa niya, nilalamig.
Sana ay eh, madaragdagan naman ang huli. Ay nakaw.
Si Carlo, nandiyan ang karpa, nilalamig.
Huli mga kapakners. Huli pakners.
Ay, may muwala ni Mal.
Aba. Meron nga, ayun o.
Oh.
Huli?
Ayun o.
Ayaw daw niwala.
Ayaw niwala nila, may huli. Ayun.
Ayaw, ayaw niwala lagi.
Mga kapakners oh. Pasensya kahit magalaw. Wait lang, wait lang.
Ay, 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 ay.
Magalaw. Magalaw.
Teka, teka, teka. Op, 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 op.
Natin. Hop.
Op, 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 op. Mal.
Ay huli.
Tigilan mo.
Galing talaga.
Ano ba yan?
Ng mga kapakners. Sasala sa agos para hindi madala ating lambat. Yo, nahabog na ni Ilong daw. Nandun siguro si Ilong.
Ikan.
Mga kapakners. Yo, may pangulam na siya.
Ulam na, may pamulutan na tayo. Hindi pang ulam, pak mga
<laughs> Ano kasi ano?
pamulutan.
<laughs> Katal na si Pakners. Kulang yun sa yakap ni Mahal. <laughs>
Mahal mo ba ba? Kung hindi ka.
Kami may audience tayo dito mga kapakners. Siya.
Huli! Salag!
Musa ka Ilong, bulag, bulabugin mo yun.
Malamig na.
Mas dating na ang huli. Si parang Jimmy. Oh.
Eh! Yan, wala nga. Huli! Lalay!
Dali, dali. Huli. Yun. Nakay partner pa. Di sa damuhan. Lagi simula di sa damuhan, partners.
Huli!
Yun. Oh. Good size na yan mga partners.
Gusto ko mata.
Yan na.
<laughs> Yan na, huli hata yan eh. Balibo. Gamit ko nakakagyan patay ng manok.
Patay naman ako, balahibaw.
Patay mo ng manok.
Mapatay naman ako. Ay, di doon nga.
May kabayo. Makabasa ni sa kata, masarap.
Mga kapakners, malaki.
Dito.
Ano, hita?
Na, hiyaw din ng mga
Tilapia! Nahiya.
Oh, laki nga.
Na.
Dadali na.
Nahiyaw siya mga kap...
Akin na yung bilog na nasa sulok.
Kaya! Ay, ay.
Ah, kapakners! Gusto tayo pangwalong na rin!
<laughs> <laughs> Malaki nga yun mga kapakners. Mamaya natin makikita. Ang galing, ang galing. Mamaya natin makikita sa malapatan. Di tayo maka, ano eh, maka, di tayo makalusong at malalim, mababasa tayo. Kaya nga tayo nagpayong eh. Lapad mga kapakners, oh. Kikik yan, kunin.
Tilapia.
Lapad oh. Ha? Lapad. <laughs> Natay, may huli na?
Wala.
Wala.
Ano, ano?
<laughs> Nasaan yung, nasaan yung kasama nating dalag?
Ay, no, nandun. Namamimbis.
Namimingwit.
Nasa...
Namimingwit daw ang dalag mga kapakners. Pakners, din naman kami sa kabila. Kami galing din eh. Din sa kabilang aray. Ay, lumipat kami din eh dahil tiningin tabing yon. Yan. Ay, baka ano na aray. Binas na. Lagi namang meron. Yan.
Okay, tigas na rin ko din ito. Sipul mo.
Ayos na mga partners, eh, hinahabog lang yung loob na yon ng tambuan at water lilihan, tapos may kangkungan. Anay makasimpo tayo dyan, pare Mac na, malaking karpa.
Oo. Uh, makakasalagma tayo din eh.
Nakakasarag maayaw. Gagaya ko kay pare Mac. Kung lakapad nga mga kapakners.
Laki!
Ang lapad mga kapakners.
Ano yun? Ano yun?
Ang lapad. Yo, sumugbo na si Ninong. <laughs>
Pati cellphone, dala, mga kapakners!
Ah, dalawa. Ayun oh.
Tingnan ko mga kapakners.
Yun. Yun oh, dalawa mga kapakners, huli. Yo, sumugbo na tayo. Ayos mga kapakners, sana eh, may mahuli ulit tayo, madami na. Mga dalag. Ay nako, ayaw magpakita sa aking video eh. Tayo mga kapakners, huwag lang mababasa ang ating cellphone. Oh. Dahil mababaw naman ito, yan ah. O, tinatawanan tayo ay. Oh, malamig nga pala nga sa itlog rin. Hindi rin malalim. Para nagaling puyo din eh.
Kapulong lang yan. Dire. Dire, wala doon. Doon, doon.
Saan yan? Malalim pare? Malalim yan? Ano ba gare?
Doon na yun.
Yo.
Kapakners.
Ginagay tayo ni Kapakner. Siya shout out mo, wala ka siya shout out.
Wala.
Siya, wala shout out mo mga taga rin eh. Kami manood kayo ng Kapakners Vlog. Yo, mababaw nga pala. Makikita natin din yung huli lang. Hindi na ako na tingin niya no.
Naglabusan?
Ang lapad nga. Oh.
Wala.
Nasaan yung mga kay ano?
Dong, kaya na magalis.
Nawala na yata ang mata niyan.
You know, kay Ilong. Oh, lapad pa rin ima. Paknes, what do you see? What do you see?
Nag nagdabusan mga kapakners.
<laughs> Oh, talaga nga ang tilapia ay, ay para sa pante. <laughs> Habog pa pa rin, Jimmy, habog.
May uli tayo, may uli tayo, tayo, Carlo.
Meron pa doon.
Nasaan?
Makita ko na.
Iya, ginagaya ka kay Boss Carlo. Teka nga, teka na. Oh, lapad nga. Oh.
Gaan pa mo.
Malapad siya.
No pare, meron.
Meron daw dyan.
Sino yan?
Sino yan, oh?
Sila lang.
Se?
Ay, si Sayang!
Tingnan niya. Ako, naka-vlog ka sa akin niya yan. Sana all, may ka-video ko. <laughs>
Hmm, ikaw tanggal. Lam.
Hello!
Dito meron ako.
Ikaw na ilang magtanggal.
Ay, hindi pa.
Oh, ah. Huli din, sininaw. Eh. Siya, pinakapugi kong inaanak yan. <laughs> Papayag ka, alam. Pinakapugi ko ang inaanak na.
Oo naman.
Ayaw, payag mo pala yung utol. Yan.
Kung paano to, alisay.
Di, yan, dahan-dahan lang. Yan, dapat marunong ko maghubad ng tilapia. Dapat marunong ko magtanggal ng pantay.
Ay.
Ang dami labong.
Tilapia na. Ah! Ano yan? Ano yan? <laughs> Ano? Ah, ay, ano yan?
Meron di ako dyan?
Ay, ano yan?
Ay, may gulo pa eh.
Ang daradala.
Meron di ako dyan.
Jay, ano yan?
Labong, boss.
Bibigyan mo ako pag naluto, ha? Oh, ang dami nating kaway ng siguro dyan. <laughs> Yan o, nakakasama.
Ay, kalaninang gap.
Pahingi ako dyan, hat. Makapagkataday.
Mga kapakners at si Jay ay may kuha labong. Yan.
Labong.
Nililinisan ni Parin Jimmy. Parin Jimmy. Yo. Ano masarap luto niya, Parin Jimmy, sa labong natin?
Ay, muna tayo din eh.
Adobo sa gata.
Adobo daw sa gata, mga kapakners. Oh.
Masarap yan, mga kapakners.
Oh, husay na husay yan. Tapos ay may pinirito tayong tilapia. Mamaya na. Yo, di ba? Basta masipag ka lang, hindi ka magugutom sa probinsya. Ang sabi ko sa iyo, basta ikay may kawayanan.
Tatag.
<laughs> Kahit sa kanggan. <laughs> Woo! Yo, ko, husay nga. Kay Jai. Thank you, thank you kay Jay at masipag uh, natin nakakasama sa ating vlog ay. La, meron tayo dyan, la. Ha? Dapat sa ilagi meron tayo. Kanina yung malalaki.
Come, come.
<laughs> Pinalikom na ni Boss
Become.
Ay, pumunta din eh.
Carla. Mga partners yung labong, oh.
At dito eh,
Yan ay gagayatin na lang, ano na, gagayatin na lang na.
Ito.
Aba, ang ating huli, tingin daw, lilis eh. Tingin ang ating huli. Ang mga partners, ang dami nating huli, oh. Malapit ang mapuno ang sako, oh, kakaunti na eh. <laughs> Oo, baka madami din rin, baka rin may apat na kilo, ano? Oh. Oh. Malapad niya mga tilapiyang ilog yan mga kapakners, kaya masarap na parang imak.
oh.
Yaw.
Oh, tinaktak na. Yo, pala naman.
Wow.
Yo! Oh, mga kapakners.
Dami.
Ah, salamat sa nakakasama natin at mga nilalamig na sila. <laughs> Easy mo na kay Boss Carlao. Ang magaling mahusay magluto yan ay. Nana, ay si Parang Jimmy, siya muna ngayon mamalaga, mamalaga niyang ano. Mamahala ng lambat natin ah. Yo, wow.
Ating lambat.
End of flashback.
Yo mga kapakners, uwi na si Kapakners. At talagang <laughs> hindi tayo nilalamig at nakapayong tayo syempre.
Sa ating lambat.
Eh, safety first yan. Salamat talaga sa nakakasama natin. At sa walang sawang pagsuporta ng Kapakners Vlog.
Magagato pare. Baliktad mo.
Mga Kapakners, thank you again. Oh.
Muna, baliktad mo.
Yo, badawan si Pakners tayo. Ah, taga na. Hanggang sa muli mga Kapakners, keep safe always. God bless. I love you all.